Welcome back, mga Ka-Agri Explorer. This is Ron Farm Official. At kung di ka pa po nakasubscribe sa aking channel, please hit the subscribe button po. At ngayong araw ay tatalakayin po natin ang aming bagong dating na feeds para sa ating pugo at para po sa cattle. So alam naman po natin na isa sa pinakamahal o pinakaimportanteng aspekto ng pag-aalaga ng hayop ay feeds. Kasi po, ang feeds po ang may pinakamalaking expenses sa lahat. Yan po yung pinakamalaki ng costing. So mga Ka-Agri Explorer, tara, tingnan po natin ang bago nating feeds para sa ating cattle at sa pugo. Tara mga Ka-Agri Explorer, dito na po yung ating feeds. Pasok po tayo sa aming munting bodega. Pagpasensyahan nyo na po mga Ka-Agri Explorer, medyo makalat po talaga ang bodega namin. May mga sa grocery po namin at mga bigasan. At minsan po dito rin nila pinaparking mga motor nila mga Ka-Agri Explorer, so pasensyahan nyo na po. So nabanggit ko po kanina na yung pinaka-importante na i-consider po natin maliban sa quality ng ating mga RTL or chicks, housing, is yung feeds, mga Ka-Agri Explorer. Kasi po yung feeds yung may pinakamalaking costing. Mas malaki pa po yung costing ng feeds kaysa po sa building natin at kaysa po sa inaalagaan nating mga RTL or chicks. Kasi po araw-araw po tayong nagpapakain sa ating mga alaga. So napakainam po na makahanap po tayo ng feeds na high in quality and at the same time affordable po siya at madali po siyang hanapin at madali ka pong makakakuha, mga Ka-Agri Explorer. Yung amin pong sinimulan sa 4 years ko pong pag-aalaga ng pugo is Pilmico Feeds po talaga kami, mga Ka-Agri Explorer. At sa 4 na taon ko pong paggamit ng Pilmico Feeds, wala po ako ni isang complaint about sa feeds ng Pilmico. Napaka-high in quality po talaga, mga Ka-Agri Explorer. Ang makikukomplain ko lang po na isang bagay is yung fluctuating price, mga Ka-Agri Explorer. Pabago-bago ng price at mabilis na pag-akyat ng presyo. Sabi ko nga po kanina, mainam po talaga na makahanap po tayo ng feeds na stable, mura, at high in quality, mga Ka-Agri Explorer.
So, nung nagpa-Batangas po si na Mama, kinontak niya po ako. Sabi niya may doktor daw siya ng hayop na nakausap sa Lemery, Batangas. Sabi ni Mama, maganda daw. Meron daw siyang libo-libong alagang mga pugo. Yung doktor na iyon na nag-formulate ng feeds. So sabi ko po mga ka-Agri Explorer is, why not atin pong itry dito sa Aklan o dito sa aming farm. At ang feeds po na tinutukoy namin at tinutukoy ko is Master Mix Feeds mga ka-Agri Explorer. Dito po, halika po dito at titingnan po natin ang Master Mix Quail Layer mga ka-Agri Explorer. Ang sako po na itong ginamit nila, teka lang. Yan po siya mga ka-Agri Explorer. Ang sako pong ginamit dito sa quail layer po na to mga ka-Agri Explorer is hindi po pang quail. Actually, yung naka pangalan po sa sako is Hog Finisher Mash. Pero sinabi naman po kaagad ng supplier, gawa nga po ng hindi po sila prepared na mag-order po o may umorder sa kanila. Kasi po wala din man po daw umorder halos sa kanila o meron din po, kukunti lang po, para lang po talaga sa kanilang consumption, sa kanilang ginagamit sa kanilang mga alaga, mga ka-Agri Explorer. So, ang Master Mix Quail Layer po, mga ka-Agri Explorer, is 1 week na po namin ginagamit. At so far, so good naman po. Napakaganda naman po ng performance ng feed na ito, mga ka-Agri Explorer. Sa katunayan nga po, sa ngayon, 1 week po naming pag-administer o pagbibigay ng feeds ng Master Mix, mga ka-Agri Explorer, hindi naman po bumaba, nag-decline, or humina yung quality at pangingitlog ng ating mga pugo. Pero asahan nyo po mga ka-Agri Explorer na i-ano ko po, i-update ko po kayo sa monthly niyang na performance ng Quail Lay Eggs ng Master Mix. Mga ka-Agri Explorer, tandaan po natin na kapag meron po tayong bagong feeds na ipapakain o i-administer po sa ating mga pugo, hindi po dapat natin biglain. Hindi po dapat o hindi pwede na ipuro agad o 100% agad mga ka-Agri Explorer ang ating ibibigay na feeds sa ating mga alagang pugo. Sa ngayon po, 1 week na nga po kaming nagagamit nitong Master Mix Quail Layer mga ka-Agri Explorer. At ang mixture po namin, minimix pa rin po namin yung Pilmico sa Master Mix para po nang sa ganon, masanay po muna ang kanilang tiyan o masanay po muna ang kanilang katawan sa bagong feeds po na pinapakain po natin sa kanila. At mamaya po, pupunta po tayo dun sa ating farm, sa ating puguan, at titingnan po natin kung ano na po o ano pong quality ng mga itlog nila nung nagmix na po tayo ng Master Mix feeds. At i-update ko rin po kayo kung magpupuro na po kami or 100% Master Mix na po ang gagamitin namin at i-compare po natin ang itlog ng may halong Pilmico at 100% na Master Mix feeds, mga Ka-Agri Explorer. 50 bags po ang in-order ni Mama doon sa Lemery, Batangas na Master Mix feeds para sa pugo, mga Ka-Agri Explorer. Ito na lang po yung natira. At ngayon po is hakutin po natin papunta doon sa ating puguan ang 10 sacks ng Master Mix Quail Layer po, mga Ka-Agri Explorer. Kasi paubos na pa doon. Paubos na po doon yung aming stock ng feeds, mga Ka-Agri Explorer. So tara po, samahan niyo ako, maghakot tayo. So yun na po mga Ka-Agri Explorer, kompleto na po yung 10 sacks na nakarga natin. So tara, see you sa farm mga Ka-Agri Explorer. Welcome to our quail farm mga Ka-Agri Explorer. Dito na po tayo ngayon sa Mataba na nabas sa ating quail farm. So, ngayong ano po na to, hapon, is i-explain po natin o ikukumpara po natin kung ano po yung kaibahan ng Pilmico Feeds na dati po namin ginagamit sa Master Mix Feeds na yun na po ang ginagamit namin ngayon. Ito na po, meron po ako ditong prepare para sa inyo at para matingnan po natin kung ano po ang kanilang kaibahan. So, nauna po sa sako, yung Pilmico po is maganda. Meron po siyang inner cover na plastic, mga ka-Agri Explorer, na magpre-prevent po na mabasa. Pwede po natin itong matravel na may minimal rain, mga ka-Agri Explorer, na hindi po siya mababasa. While yung Master Mix naman po, mga ka-Agri Explorer, is wala po siyang inner covering na plastic. At sa makikita <laughs> nyo po, mga ka-Agri Explorer, natawa nga po si Mrs. Ngayong binuhat po namin dito papunta yung feeds, at tingnan nyo pong damit ko. Yan po.
Oh no!
Nagmamantsa po siya, <laughs> mga ka-Agri Explorer. Nagmamantsa po ang ating damit, parang nagmumukha tayong si Hulk. Huh? Pero ano rin po siguro nila yon para yung cost malesen, mga ka-Agri Explorer. Hindi naman po kasi tayo nagbabase sa sako. So, dako naman po tayo sa kanilang laman, mga ka-Agri Explorer. Yung Pilmico po, mga ka-Agri Explorer, is ganito po ang kanyang laman, mga ka-Agri Explorer. Mostly po is soya. Soya po, mga ka-Agri Explorer. Meron din pong mais, pero kakaunti po at bilog po talaga ang butil ng Pilmico Feeds. High quality feeds po talaga ang Pilmico, mga ka-Agri Explorer. Ano po talaga siya, well granulated, hindi siya, madali po siyang kainin ng ating mga pugo, mga ka-Agri Explorer. At dito naman po tayo sa Master Mix. Ang Master Mix naman po, mga ka-Agri Explorer, ay ganito ang itsura. Gawang Pinoy, mga ka-Agri Explorer. Mostly po nito corn, mga ka-Agri Explorer, pero ang crude protein content nila o protein content nila, mga ka-Agri Explorer, is same lang man po. Doon po tayo bumabase kasi po doon po makikita natin kung maibibigay po ba ng isang feeds ang pangangailangan ng isang hayop. Sa formulation po ng Pilmico, magkapareho lang po sila ng formulation ng Master Mix. Ang kinaibahan lang po is yung mga ingredients. Kasi marami po tayong ingredients. May sorghum, meron po tayong mga rice bran, copra meal, fish meal, soya meal, marami pong mga feed ingredients. Pero po, Ang kanila pong laman na nutrients is hindi po nagkakalayo, mga ka-Agri Explorer. Dako naman po tayo sa presyo. Usapang presyo naman po, mga ka-Agri Explorer. Sa nabanggit ko po kanina is well presented po talaga ang Pilmico. Pero sa presyo po, dihamak. Dihamak po na makakatipid po tayo sa Master Mix, mga ka-Agri Explorer. Ang bili ko po ng Pilmico is 1,800 pesos, mga ka-Agri Explorer. Yung bili ko pa lang po nito tumaas na po daw. Pero sakto naman po na pagtaas ng Pilmico is nakalipat na po kami sa Master Mix, mga ka-Agri Explorer. Ang Master Mix naman po, ang bili po namin is 1,650, mga ka-Agri Explorer. So, hamakin nyo po yun. One sack, 50 kilograms na feed is 150 pesos po ang matitipid nyo. Sa amin pong farm, every day, umuubos po kami ng 2 sacks. So, 300 pesos a day na po iyon, mga ka-Agri Explorer. Marami ka na pong mapapagulungan na ibang mga gastusin sa farm. Katulad po ng vitamins, electricity, maintenance, labor. May dadagdag mo na po iyon sa mga iyong mga expenses. At isa pa pong kaibahan ng Pilmico sa Master Mix, mga ka-Agri Explorer, is kahit sa Batangas po galing ang Master Mix, sa Lemery, Batangas pa po, may additional na po yun na patong ni na Mama at Papa para sa expenses po papunta dito, travel expenses. Mas makakatipid pa rin po tayo sa Master Mix. Kumpara mo po sa Pilmico na dito lang po sa Aklan, dinideliver papunta dito sa amin sa Nabas. Yun po talaga ang isa sa mga considerations na dapat natin i-take o isalang-alang kung tayo po ay mag-aalaga ng pugo, mga ka-Agri Explorer. Dako naman po tayo sa egg production, mga ka-Agri Explorer. So sa ngayon po, mga ka-Agri Explorer, ang amin pong pakain sa kanila or yung feeding ration po nila is 50-50, mga ka-Agri Explorer. 50 na Pilmico and 50 na Master Mix. At tomorrow po, mga ka-Agri Explorer, mauubos na po ito. At puro na po ang aming ipapakain sa aming mga alaga. So, sabayan niyo po akong malaman kung ano po ang magiging resulta. Pero sa ngayon, na 50-50 po ang halo natin or mixture natin, mga ka-Agri Explorer, ito po ang kanilang itlog. Napakalaki at ang gaganda po. High quality eggs, mga ka-Agri Explorer. Well pigmented. Maganda po yung pigmentation. Color, maganda po. Na-retain niya po yung color na nais namin.
mga Ka-Agri Explorer, at yung poop niya, yung dumi po niya, hindi po naging basa, mga Ka-Agri Explorer. Number one consideration kapag naghahalo ka po o nag-iiba ka po ng feeds is baka po maraming mamatay dahil po sa hindi po sila matutunawan kasi hindi po sanay ang kanilang digestive tract. At so far so good naman po, mga Ka-Agri Explorer, wala naman pong namatay, hindi naman po sila nagka-diarrhea or any complications, mga Ka-Agri Explorer. Magana pa rin po silang kumain. At yun po, mga Ka-Agri Explorer, yung aming naobserbahan po sa ngayon. Pero makakaasa po kayo na ilalahad po namin o i-update po namin kayo kung may any development, kung gumanda ba, mas gumanda ba yung purong Master Mix sa purong Pilmico, or humina ba yung production nila, mas maganda ba yung Pilmico, o na-maintain. At sa quality ng itlog, ilalahad po natin yan lahat. I-share ko po yan sa inyong lahat para kung kayo po ay magsimula, meron na po kayong basihan kung anong feeds yung magandang gamitin para sa ating mga alagang pugo. So yun lamang po ngayon, mga Ka-Agri Explorer, at abangan ang susunod na mga vlogs pa po namin dito sa aming channel na Ron's Farm Official, kung saan you will learn and you will also earn, mga Ka-Agri Explorer. Yun lamang po. Bye-bye!